Na-imagine mo na ba kung anong mararamdaman mo kapag sa balita biglang marinig mo ang bagong Santo Papa, isang Pilipino? Mapapahinto ka, mapapatingin sa langit, mapapaisip, totoo ba to? At kung si Cardinal Luis Antonio Tagle nga ang mapili, hindi lang ito tungkol sa kung sino ang uupo sa trono, kundi anong pangalan ang dadalhin niya habang binabago ang kasaysayan. Anong pangalan ang pipiliin niya bilang bagong Santo Papa? Pope John Paul the Third ba? Pope Francisco the Second? O isang kakaibang pangalan na magpapayanig sa kasaysayan ng Simbahang Katolika? Ang sagot, baka may mas malalim pang kahulugan kaysa inaakala natin.
Po ay meron ng bagong Santo Papa.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
News. Within the next few minutes, we expect smoke to emerge from the chimney of the Sistine Chapel. Will it be black, meaning we do not have a pope? Or will it be white, meaning habemus papam, we have a pope?
Habang abala ang mundo sa kanya-kanyang problema, trabaho, bayarin, traffic, may isang tahimik pero makapangyarihang pangyayari sa puso ng Roma. Sa loob ng Sistine Chapel, sa ilalim ng mga obra ni Michelangelo, dahan-dahang nagsasama-sama ang mga kardinal. Tahimik, seryoso. Isa lang ang misyon, pumili ng bagong Santo Papa. Sa dami ng mga kardinal na pinagpipilian, may isang pangalan na paulit-ulit na lumilitaw sa usapan. Hindi man sigurado, pero parang may kumpiyansa ang tono ng mga nagbabanggit sa kanya. Parang may di maipaliwanag na bigat yung pangalan niya, isang sangkap ng pag-asa, karisma at pagiging totoo. Isang Pilipino, isang anak ng Maynila, isang posibilidad na hindi nakathang-isip kundi pwedeng maging totoo. Pero ngayong papalapit ang desisyong ito, hindi lang ang kanyang posibleng pagkahalal ang pinag-uusapan, kundi pati ang pangalang pipiliin niya kung siya ang magiging papa. At sa Vatican, ang pagpili ng Pope name ay hindi basta-basta. Pero bakit nga ba pinapalitan ang pangalan ng isang bagong Santo Papa? Ang tradisyon ng pagpapalit ng pangalan ng isang bagong Santo Papa ay nagsimula pa noong ika-anim na siglo. Isa itong simbolo ng bagong misyon, bagong pagkatao at bagong buhay sa ilalim ng pananampalataya. Ayon sa Vatican historian na si Gerard O'Connell, The Pope's name is not just symbolic, it sets the tone for the pontificate. Parang isang bagong titulo ng aklat na magpapahiwatig kung anong klase ng liderato ang tatahakin ng Santo Papa. Ang mga pangalan tulad nina John Paul, Benedict at Francis ay may malalim na koneksyon sa mga nauna sa kanila, isang pagpapatuloy o minsan ay isang panibagong direksyon para sa simbahan. Ngayon, kung si Cardinal Tagle ang mapipiling Santo Papa, ano ang posibleng pangalan na pipiliin niya? Narito ang ilang mga teorya na posibleng mga pangalan na pipiliin ni Cardinal Tagle. Posible na Pope John Paul the Third ang piliin nito bilang paggalang sa dakilang Santo Papa na nagtulak sa global evangelization. Si Cardinal Tagle ay kilala rin na may labis na kaugnayan sa pamilya, kabataan at social justice, mga advocacy ni Pope John Paul the Second. May ilan na nagsasabi na maaring ang pangalang Pope Francis the Second ang kanyang pipiliin. Isang pagpapatuloy sa mapagpakumbabang pamumuno ni Pope Francis na siya ring nagtulak kay Tagle patungo sa Vatican. Ayon sa mga insider sa Vatican, si Tagle ay itinuturing na anak sa pananampalataya ni Pope Francis. Pero ang pinakamatunog o maaaring mas malapit sa puso ng mga Pilipino ay ang pangalang Pope Lorenzo bilang pagpupugay kay San Lorenzo Ruiz, ang unang Pilipinong santo. Ito ang magiging makasaysayang pangalan na malinaw na tatatak bilang unang Asian-inspired papal name. Isa rin ang pangalang Pope Leo the fourteenth mula sa pangalang Leo na tumutukoy sa matapang at malikhaing mga papa tulad ni Leo the Great. Posible ito kung gugustuhin ni Tagle na ipakita ang isang matatag na paninindigan sa doktrina at modernisasyon. Ayon sa mga eksperto tulad ni John Allen ng Crux News, ang personalidad at teolohiya ni Tagle ay malapit kay Pope Francis, kaya't Pope Francis the Second ang pinakamalamang na piliin niya. Ngunit may twist. Kung gugustuhin niyang ipakita ang pagkakakilanlang Pilipino sa pandaigdigang simbahan, ang pangalan na Pope Lorenzo ay maaring isang makapangyarihang pahayag, isang papal name na hindi lang bago, kundi puno ng damdaming makabayan at makasaysayan. Sabi ni Christopher Bellitto, church historian, "A pope from Asia choosing a name like Lorenzo would be a monumental break from tradition and a powerful gesture toward inclusion." Para sa mga debotong Pilipino, ito'y magiging simbolo ng pag-angat ng simbahang Pilipino sa pandaigdigang entablado. Sa buong mundo, ito'y magiging headline, "First Filipino Pope chooses name to honor Filipino saint." Pero hindi lahat ay matutuwa. May mga konserbatibong sektor sa Roma ang maaaring magduda sa isang di-traditional na papal name. Subalit, iyon mismo ang magiging lakas ng kanyang mensahe.
Kung si Tagle ay magiging Pope Lorenzo, ito ay magiging makasaysayan hindi lang sa simbahan kundi sa buong Pilipinas. Maaaring magsimula ang pagdami ng Pilipinong pari sa misyon sa buong mundo. Mas lalong mapapansin ang mga isyu ng kahirapan, kalikasan at karapatang pantao, mga adbokasiyang malapit sa puso ng simbahang Pilipino. At higit sa lahat, ito ay magiging mensahe ng pag-asa na kahit isang bansa sa Southeast Asia ay kayang magbigay ng leader sa simbahang Katolika. Kung sakaling ang pangalan ay maging Pope John Paul the Third o Pope Francis the Second, marami ang matutuwa dahil pamilyar ang mga pangalan. Ngunit kung maging Pope Lorenzo, ito ay ikagugulat ng marami, pero higit ang kagalakan lalo na sa mga Pilipino. Ito'y hindi lang tungkol sa pangalan kundi kung ano ang ibig sabihin nito. Isang bagong panahon, isang bagong mukha ng simbahan, at isang bagong pag-asa para sa mga Katoliko sa Asia. Sa mga susunod na araw, maaring magbago ang kasaysayan. Kung si Cardinal Tagle ang mapipili, hindi lang ito magiging pag-angat ng isang Pilipino kundi ng isang simbahang handang magbago, makinig at maglingkod, at ang pipiliin niyang pangalan ay magiging simbolo ng bagong simula. Ikaw, ano sa tingin mo ang pipiliin niyang pangalan? Ibahagi mo ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Para sa mas marami pang malalim at makabuluhang usapan tungkol sa kasaysayan at pananampalataya. At kung sa tingin mo'y dapat mapanood ito ng mas marami pang tao, paki-like, share, at mag-subscribe ka na rin. Ang simpleng pagpindot ng subscribe button ay isang malaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming maraming salamat, kapatid. Mabuhay ka!
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. And mine at times is haunted by phantoms of the past, as motion.